Hello guys! Ayan, meron lang akong share para sa mga walang time dyan magdilig ng kanilang mga bonsai o sadyang tinatamad lang magdilig. Ito nga ang gamit ko, isang rainverse o sa tinatawag nilang rainbird. At meron na rin itong adjustment at 27 feet nga ang maximum na kaya nitong abutin. Ganun nga karaming bonsai ang kaya nitong diligan. At isa nga ito sa paraan ko kapag wala akong time magdilig ng aking mga bonsai. At yun na nga, ganito nga karaming bonsai ang kaya niyang diligan. Ano pang hinihintay nyo? At maraming salamat muli sa panonood.